Hala, malilate na ako sa trabaho. Wala pa si kuya. Nahiram niya kasi yung motor. Paano to? Ah, alam ko na. Buti na lang may Hatid Sundo Palawan. So, magbubook ako.
Uy, may booking na pala ako. Mapuntahan nga muna. Magandang umaga, sir. Hatid niyo po, po ba?
Yes po. Sakto, nandito na po kayo. Napakabilis, napakadaling mag-book sa inyo.
Ah, ito po yung ating helmet, sir. Para po sa ating helmet.
Ah, may paganito pala dito sa inyo, no?
Yes, opo. Kailangan po talaga namin yan, sir. At ito naman po ang inyong helmet po.
Okay. Hmm, in fairness, ang bango na helmet nyo dito.
Yes. Bagong laba po yan, sir. Okay na po.
Okay.
Sakay na po tayo, sir. Okay na po tayo, sir.
Yes po, okay na. Okay na po.
Oh, sir, alis na po tayo.
Hatid Sundo Palawan, serbisyong maasahan, sagot na namin ang biyahe mo. Komportable, on time, abot kaya. Hatid Sundo, ligtas sa biyahe, siguradong maayos. Tara na!
Ng biyahe mo. Kahit ulan, kahit araw, tuloy ang saya, may service na laging handa.
Oh, sir, ito po yung bill natin, sir.
Ah, okay. Napakamura lang talaga dito sa Hatid Sundo Palawan. Oh, maraming salamat kuya at hindi ako nalit sa trabaho. Hatid Sundo Palawan, the best ka talaga!
Best ka talaga.
Tara na, hatid sundo sa bawat lakad, sigurado.